Good morning, mga friendster. Tapos lang natin maligo. Uy, nakukuha na tayo nito na. So maligo at duty na naman. Duty na naman ang aming person. Panibagong araw. Uy. Umpisa na naman ng araw. Kuskus na naman tayo. Kamusta kayo dyan? Kaya pa ba ang reels? <laughs> Kaya pa, pa ba? Tabi lang natin ito. Pagkain natin mamaya. Para iinitin. Mamaya na mag-almusal pagkatapos trabaho sa loob. Ayan, tapos na tayo sa ating trabaho sa umaga. Linis lang. Tapos hugas. Dahil hugasin. Bawal dito ang cellphone sa loob. <laughs> Bawal yung cellphone sa loob pero wala lang. Huwag lang maingay. Inantay ko lang yung niluto. Nag-ano ako ng rosemary water. Rosemary water yan. Pang ano nila sa buhok. Spray, spray. Dami lang. Yan. Tapos na tayo sa ating unang trabaho. Kain muna tayo. Tara. Kain muna. Kain na, kain. Tayo maglalaba mamaya ng ating kumot at bedsheet. Ayun na guys. Init ko lang yung ulam ko kagabi. Kain. Kape. Kain tayo habang wala pang nagtatawag. Wala pang utos, tulog pang amo. Kain muna tayo. Kain.
Diba? Kape, kape. Bye guys. Mamaya ulit. Kain muna ako. <laughs> Goodbye.